Hello Water Signs! Welcome sa aking page, sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, gabay, energy for September fourteen, twenty twenty-three. Messages, energy para sa ating water signs. Maraming salamat po sa lahat ng nagsusubscribe sa aking channel. Para sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe na po para mas dumami pa tayo sa aking channel. So, Spirit Guide, messages, gabay for water signs. Water signs. So, ayan. Tingnan pa natin. For water signs. More energy messages. Okay. Open natin lahat to, guys. So, meron tayo ditong nine of wands. So, yung iba is ano, pagod na pagod na, no? Pero, laban pa rin sa buhay. So, ayan. May strength, may courage, talagang disiplinado, no? Para maabot yung, um, gusto niyang mangyari sa ma-, sa buhay niya, yung mga pangarap niya. Ayan, talagang determinado siyang, um, makamtan yung success na hinahag-, matagal niya nang hinahangad. So, for some of you naman guys is nakakaranas ng broken-hearted ngayon, no? Broken-hearted, pain, suffering, um, may mga nalaman siyang katotohanan ngayong araw na ito, no? May separation na nagaganap, magaganap ngayong araw na to. So, meron din tayo ditong Page of Pentacles. Ayan guys. So, confirmation card to para dito sa ating Nine of Wands. Ayan. Uh, masyado siyang nakafocus sa pangarap niya, no? Yung iba sa inyo is, um, may paparating na bagong ideas, bagong opportunity para mas lalo pa kayong maging, ano, no? Um, maging pursigido, um, para, um, marating nyo yung mga pangarap o makamtan nyo ang inyong mga pangarap. So, tignan pa natin. Meron tayo ditong The Hangman, ayan, naka-reverse. So, yung iba naman yan, masyadong ang frustrated. Frustrated ngayon ang nararamdaman. So, sinasabi naman dito, meron tayo ditong The High Priestess. So, mag-move on ka kung ano man yan, baguhin mo na. Baka naman kasi iniwan ka ng tao or, um, narinig mo yung, ano, alam mo yun, narinig mo sa taong to yung katotohanan na hindi mo matanggap sa sarili mo. Baka may mga pagkakamali at pagkukulang ka. Ayan. Tanggapin mo, sinasabi dito ng The High Priestess, ano.
Tignan pa natin. So, use your common sense, um, maging aware ka sa nangyayari sa'yo, sa kung sino ka, no? Baka minsan nakalimutan mo na kung sino ka talaga, no? Kung sino yung mm, matuto ka minsan tumanaw ng utang na loob, ano? Baka nakakalimot ka na masyado, water signs. Yung iba naman sa inyo. Pero yung iba sa inyo talaga is masyadong determinado, disiplinado sa pag-abot ng inyong mga pangarap. So, tignan pa natin more messages para sa ating water signs. Oops. Oops. So, we have here the Judgment. Ayan. So, ayan. Confirmation lang siya ng the High Priestess, ano. Um, mamulat na, imulat mo na yung mata mo sa katotohanan. Baka kasi tong taong to is talagang, ayan, dito meron tayo ditong Nine of Swords, no? Maging brave ka, maging, um, yung iba sa inyo kasi na hiniwalayan lang, no? Parang akala mo is pinagbagsakan na talaga ng langit at lupa. Ayan, matuto kang harapin kung ano man tong nangyayari sa inyong masakit na bagay. Ayan, kung nagsasuffer man kayo, no? Ayan. Kasi kung wala man lang, wala kayong ginawang mali talaga sa inyong kapwa, ayan, may judgment naman dyan sa inyong card, no? Hindi natin pinapanalangin na magkaroon siya ng bad luck, but bahala na, no? Bahala na ang Diyos sa kanya. Kung naloko man kayo sa inyong, naloko man kayo, no, ng mga tao sa paligid ninyo. Tignan pa natin. Water signs, please. More energy. So we have here the Hermit. Oh, Hermit. So we have all life answers are within you. So kung la, ano man yung mga katanungan mo sa sarili mo, ikaw lang ang makakasagot niyan, water signs. So if ever may makikilala ka rin ditong mga tao na mag-e-explain sa'yo or magpapaliwanag sa'yo ng mga bagay na hindi mo na maintindihan. So tignan pa natin. It's either it's your father or yung mga matatanda, o yung older na nakakasalamuha mo sa iyong buhay. So, yan nga, yung iba makaka-receive ng, um, Assistant gift. So, hindi naman kalakihan tong pera na to, no? Pero malaking tulong na rin to para sa inyo. So, yung iba makaka-recover na sa, sa mga pagkalugi, ano? Ayan, magka-, pagkalugi mo or maybe ikaw to dahil may makikilala kang tao dito na magbibigay sa'yo ng inspirasyon. Ayan, makaka-recover ka rin dyan sa pinagdadaanan mo. Tignan pa natin. Water signs, please. Oops. So, tignan natin. Water signs. Ang daming card. So, ayan nga, for some of you, talagang dinadaram, dinadamdam nyo kung ano man yung mga disappointment na nangyayari sa inyo ngayon. So, we have here the Seven of Wands. Ayan, may mga challenge, challenges, struggle na parating ngayong araw na to, no? Competition sa trabaho. Ayan. Pero, tiyaga pa rin kayo, eh, no? Talagang, ano kayo eh, may disiplina. Yung is, yung karamihan dito is talagang madisiplina sa sarili, sa trabaho. Ayan, kahit ano man yung struggles na napagdadaanan nyo ngayon, go pa rin kayo ng go, no? Para sa inyong pamilya, para sa inyong sarili. So, meron din tayo ditong Six of Wands. So, mag-, kung may mga inaantay kayo ngayong araw na to, um, maaaring, um, ma-delay. May mga madidelay, lalo na sa mga documents, no? Pero yung iba naman dito is may maka-, ma-, marireceive pag about naman sa pera ang inaantayan, may marireceive kayo ngayon. So, ayan nga yung pakiramdam nyo, no? The Tower. So, gustong sabihin sa'yo ng card na always expect the unexpected, ano? So, ayan, no? Meron tayo dito. Ayan, no? Talagang na-entrap ka na yun. You f-, na-entrap ka na sa isang bagay. Yan, masyado ka sigurong obsessed sa taong to, no? Na nasabihan ka ng katotohanan about sa pag-uugali mo. Yan, hindi mo matanggap sa katrabaho mo, no? Napuno na sa'yo yung katrabaho mo. Ngayon, kung ano man yung mga pinagsasabi ng katrabaho mo, hindi mo matanggap sa sarili mo. Kaya ayan, masyado ka ng feeling mo lahat na lang ng tao na makakasalamuha mo is, is talagang against sa'yo. But no, kasi I can see na may mali ka rin talaga dito. May mga pagkukulang ka kung sa trabaho man yan, ano. Lack of effort pa yung ginagawa mo. Selling out. So, kung ano man yan, no, um, ipaubaya mo sa Diyos kung ano man yung nararamdaman mo ngayon. Mag-pray ka lang ng mag-pray.
So, pero for some of you, kailangan lumaban din kayo, no? So, ipakita nyo kung sino talaga kayo. Kung ano man yung kabutihan or na andyan sa puso ninyo. Kung hindi naman talaga kayo ganun, no? Pakita nyo hindi kayo ganun. So, letting go, diba guys? Confirmation lang siya ng mga sinabi ko kanina na i-let go nyo na yan, yung kung ano man yan. Pero yung isa, iba sa inyo kailangan lumaban kasi mukha namang ano eh, may tama rin kayo, ano. So, have courage to take off your mask. Um, water signs. Mm-hmm. Tingnan natin. Yung iba sa inyo, ano, kailangan nyo talaga ng energy para magkaroon ng courage, para i-let go yung mga bagay na pinagdadaanan ninyo. Take off your mask. Pero yung iba, kailangan lang go with the flow lang tayo. Minsan kailangan talaga natin yan, no? Hindi sa kaplastikan, but sa pakikisama. So, yung iba dito, magta-transfer na ng trabaho, ng bahay, no? Lilip-, lilipat na ng tirahan, ayan. Clear your energy field. <laughs> Mukhang sa trabaho talaga din to eh, no? So, clean your energy field. So, it's either sa bahay, kailangan maglinis-linis kayo sa inyong sarili, masyadong, um, kayong negative thoughts yung mga pumapasok sa utak ninyo. So, kailangan, um, mas nangingibabaw pa rin ang ating positive-minded. So, yun lang, water signs. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.